Maligayang pagdating sa Fight Night Analysis. Ang mundo ng boxing ay umuugong para sa The Ring V, Night of the Samurai, sa ika-27 ng Disyembre sa Riyadh. Ang hindi mapag-aalinlanganang Super Bantamweight King, si Naoya "The Monster" Inoue, ay inilagay ang kanyang mga sinturon sa linya laban sa walang talo na Mexican challenger, si Alan El Rey Picasso. Ito ay higit pa sa pagtatanggol sa titulo, ito ay isang sagupaan ng mga Titans, parehong naglalagay ng kanilang perpektong mga record sa linya. Istatistikong Inoue record, wins losses draws, 31-0, 27 KOs, istatistikong Picasso 3-2, 0, 1, 17 KOs. Sa isang panig, mayroon tayong Naoya Inoue, The Monster, isang 4-weight world champion na may hindi kapani-paniwalang 87% knockout to win percentage. Siya ay malawak na itinuturing na isa sa pinakamahusay na pound-for-pound boxer sa mundo. Ang kanyang kapangyarihan ay maalamat, ang kanyang tiyempo ay kirurhiko, at sinisira niya ang mga kalaban ng may kalkuladong katumpakan. Sa kabilang panig, si Alan Picasso, El Rey, isang matangkad, walang talo na Mexican Orthodox fighter na nagdadala ng walang humpay, estilo ng Mexico, na panggigipit. Siya ay mas bata, mas matangkad, at may kalamangan sa pag-abot, na epektibo niyang ginamit sa kanyang huling laban kay Kyonosuke Kameda. Si Picasso ay isang live na underdog, gutom sa pagkabalisa, at walang mawawala. Ang landas ni Inoue tungo sa tagumpay, kailangan niyang isara ang distansya ng epektibo, na na-navigate ang kalamangan sa abot ng Picasso. Madalas nating nakikitang gumagamit si Inoue ng mga pagkukunwari at mga jab sa ulo para buksan ang katawan, isang signature move. Malamang na magtutuon siya sa pagbagsak ng Picasso gamit ang matatalas, malalakas na kombinasyon, na naghahanap ng maaga hanggang kalagitnaan ng round knockout, na kanyang espesyalidad. Napatunayan niyang kaya niyang lumayo at lumaban ng matalino, tulad ng nakikita sa kanyang panalo kay Akhmadaliev, kaya handa rin siya para sa mahabang laro.
Ang landas ni Picasso tungo sa tagumpay. Kailangan niyang gamitin ang kanyang haba. Ang jab ang magiging susi para hindi makatakas si Inoue. Kung makakayanan ni Picasso ang maagang bagyo at gagawin itong mabangis, dogfight sa loob. Maaaring subukan ng pressure na Mexican style ang stamina ni Inoue sa mga susunod na round. Ang isang pagkabalisa ay umaasa sa perpektong timing, mahuli si Inoue habang siya ay gumagalaw sa loob. At ginagamit ang kanyang kapangyarihan upang sorpresahin ang kampiyon. Ngayon, isipin ang pagtunog ng kampana. Ang kapaligiran sa Riyadh ay electric. Narito ang isang lasa ng kung ano ang maaaring tunog ng komentaryo. Dito na tayo. Round 1 sa hindi mapag-aalinlanganang championship. Parehong nakikipaglaban ang center ring. Si Inoue ay mukhang hindi kapani-paniwalang nakatuon, isang ganap na halimaw sa pangangaso. Si Picasso ay nananatili sa labas ng maaga, na ginagamit ang 3 pulgadang kalamangan sa pag-abot. Sinusubukang itatag ang jab. Matalinong diskarte mula sa El Rey. O, isinara na lang ni Inoue ang puwang gamit ang napakabilis ng kidlat na kaliwang hook sa katawan. Maririnig mo ang kalabog na iyon mula rito. Naramdaman ni Picasso ang isang iyon. Iyan ay halimaw mechanics doon mismo. Pagkukunwari sa ulo, kawit sa atay. Textbook Inoue. Kailangang panatilihin ni Picasso ang kanyang pagbabantay at ang kanyang ulo ay gumagalaw. Si Inoue ay sumusulong ngayon. Ang isang tuwid na tuwid ay kumukonekta ng malinis. Napailing si Picasso. Ang karamihan ng tao ay nasa kanilang mga paa. Nangangako ito na isang kapanapanabik na pagtatagpo. Magagawa ba ng batang gutom na Picasso ang isa sa mga pinakamalaking pagkabigo sa kasaysayan ng boxing? O ipagpapatuloy ba ni Naoya Inoue ang kanyang landas ng pagkawasak at magdagdag ng isa pang pangalan sa kanyang hindi kapani-paniwalang resume? Ipaalam sa amin ang iyong mga hula sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel para sa higit pang eksklusibong nilalaman ng laban. Salamat sa panonood.